Ay nako, yung pinag-inuman na naman dito ng kape, oh. Andito na naman. Hindi na naman tinago. Ako na naman ang maglalagay nandun. Araw-araw na lang, ako na lang ang naglalagay sa lababo. Hindi na kayo makapaglagay. Palagi na lang ganyan. Lagi na lang ako ang naglalagay doon. Mga pinag-inuman, hindi man lang itago. Iba yan. Sabi ko nga eh. Sabi ko nga, ako na nga maglalagay doon. Ang dami pang sinasabi. Ako na lang. Ako na lang maglalagay doon. Ako na rin ang maghuhugas. Ay nako, dito naman itong tuwalya to. Basang-basa, hindi man lang maisampay. Ano ba yan? Ako na naman ang magsasampay nito. Nakakainis na. Palagi na lang ganyan. Ako na lang. Sabi ko nga, ako na nga lang magsasampay eh. Kahit ikalat yung ganyan tuwalya. Ako na lang. Magkalat pa kayo ng tuwalya, ako na lang ang magsasampay. Maligo na lang kayo ng maligo. Ako na lang magsasampay lagi ng tuwalya.